Mga kabasketball, mukhang may panibagong kabanata na naman ang kwento ng Gilas Pilipinas. Habang patuloy ang pagpapagaling ni Justin Brownlee, lumalabas ang bulong-bulungan na si Bennie Boatwright ng San Miguel Beermen ang posibleng papalit bilang isang naturalized player ng ating national team. Hindi lang yan, baka mabuo ang bagong Gilas frontline na binuo ito ng QMB, Rhenz Abando, ang Lebron Lopez. Pero totoo ba ito? At gaano katotoo baka hindi na maglalaro si Brownlee sa darating ng FIBA Windows? Kapag nagustuhan mo ang ganitong content, paiwan ng subscribe. Maraming salamat. Tara na, pag-uusapan natin. Simulan na natin ang pinakamainit na tanong. Kumusta na ba si Justin Brownlee? Ayon sa ilang ulat mula sa loob ng PBA, hindi na raw tuluyan makakabalik sa kondisyon si Brownlee matapos sa kanyang pneumonia at operasyon. Dapat sana maglalaro siya para sa Meralco Bolt, pero ilang beses na rin napuspon ang kanyang pagbabalik dahil